Sayang yung punta natin dito.
Ayun, masyado naman.
May alas diyes na tayo. Nga.
Pansit.
Ay, pa. Malindi ka. Malindi.
Mahal. Magpa.
Wala no?
Tangina mo, wala kang
Dala mo na, dala niyo na. Mag...
Ha? Papasok ko mamaya, magbali na lang ako.
Kaya po, ayaw pabalayan yung ano nila eh. Ayaw pabalayan eh, no? Balayan niyo na yan.
Uy!
Magka-rice ka ba?
Hindi ako kakain, kahit tatlo lang. Alika. Mag... Mag-pork silog na lang tapos hingi kayo sabaw.
Ay, order na ako Lucky Me. Apat na Lucky Me.
Ikaw tatlo.
Paluto. Lucky Me beef.
Hindi, mag-pork silog na lang kayo tapos hingi kayo sabaw.
Pork silog walang kinay. Ay, di ganun din. Loko-loko ka pala eh. Ay, hati na nga sa three fifty oh. Di para lang tayo tig one fifty kumain tayo ng tig one fifty sa karinderya.
Ano, order na ba siya? Rai!
Kaya?
Wag daw muna.
Sira ulo.
Ah, ito naman napaka, ano naman eh.
Parang yung mga tayo, tangin. Nagtayo-tayo pa rin. Oo.
Dapat talaga
Oo.
Tingin na kayo, tingin na.
Sa inyo.
Oo.
Huwag ka naman, tingin.
Tinawag ko na, bahala kayo. Tinawag ko na yung babae. Ayan na, natapos na. Ayan na. Hello, ate. Oo. Yung sexy. Yan ako sa sexy. Ma'am,
Yes po.
yung bulalo niyo may rice. Yung bulalo may rice na kasama.
Wala.
Wala. Pero ilang, parang ilang person yung ano, bulalo?
Good for three packs po.
Apat na. Ah, okay. Sige. Yun na lang po.
Isang bulalo po.
Tapos, ilang rice? Uy, kumain ka kahit isa lang.
Ayoko. Busog ako.
Tapos mamaya, may ah, apat na rice.
Tatlo lang. Ikaw, bala kayo. Kayo na lang mamaya.
Apat po.
Hindi, mukha ka, mukha, mukha ng adik.
Bakit? Ah, opo, ganyan. Tapos sili na lang yung pasawsawan. Pangsawsaw.
Te, joke lang, te, ah.
Sexy mo eh. Tayo nung binata lang ako, ligawan ko.
Ganda pa.
Ah, sexy mo eh. Ganda kaya. Mas maganda to. Nakakatakot ng mukha ni P yata.
Malamang naman.
Yan ang dati sa P.
Ano ba gawin mo na?
Kaya yung mga katawan ni P. Siksik. Ha? Kita? Pin mo konti. Yan. Hindi, gusto ko rin humigop ng sabaw kasi sakit nga ng ulo ko.
Time-lapse mo dapat eh.
Yung ulo ko nga sakit, kaya gusto ko magano ng sabaw.
Kakain kayo sa G M ninety.
Umanong pa ako ng buko. Si Ronet.
Wala mga pera yan.
Si Ronet. Ito, nakita yung dalaga. Puti. Thank you po. Pangit pa yan. Yun lang ang nasa
Maganda naman siya.
Pero, pero si ma'am, panay yoga yun.
Hindi siya gano'n gano'n. Kaya,
Wala pa yun. Mamaya pa ibibigay.
may pera to.
Mamaya pa kayo mag-
May mga pera to eh. Dito papasok dito na walang pera to mga to.
Gusto na ako.
Humihiling naman kami para Humihingi na kasi kayo, ba't sumunod kayo?
Nauna ako. Nauna ako kumain.
Humihiling kami. Sila kaya yata eh.
Balik tayo rito sa ano. Sa ano?
Anyway.
Ayain natin sila sa kabila. Yung may kulay.
Ha? Ano?
Tanong kilay ni Mia, no? Para hindi na natin zigzag.
Hmm.
Wala na.
Hindi pantay.
Para hindi na natin zigzag.
Ito ang kapalit. Ito ang kapalit ng donut.
Kasi binigyan ka ni auntie ng pangganto eh. Hindi kilala mo, gago ka eh.
Kaya pala, akala ko,
Alin? Binigyan ba yan? Yung pantato?
Oo.
Hindi.
akala ko, uy, shh, akala ko nakatingin sa amin yung lalaki kasi baka, baka vlogger itong mga to.
Binigyan ni auntie.
Ayun pala, ngayon ko lang nakita, sa'yo pala nakatingin.
Tinitignan pala yung kilay mo.
Uy, di ba binigyan ka ni auntie?
Kilay mo.
Uy, binigyan ka. Ano lang, Dapat niya kay nanay eh. Five isang libo na lang. Ano mo sa akin? Dalawang ano ko kayo. Pang-kilay nga ako.
Parang kilay mo.
Papaano ko na nga lang ito eh. Dalawang libo.
Magpatato ka na sa bukas.
Dalawang libo. Pangit ang tato, Bray.
Maganda yung tato. Ako, ako tatato.
Ah, pangit.
Bibili ako ng pantato.
Pag matanda na siya, magaganon yung kilay sa akin.
Yan na lang. Naka-uniform tayo. Tanga to eh. Andun yung uniform niya. Hindi niya sinuot eh. Nasa motor eh. Yan.
Dito rin yata sila kumain dati, no?
Ayun nga, yung sila Aladdin.
Dito? Nag-game sila.
Wala ka.
Dito na Kara. Sila John Marie.
Siguro nung ano, nagpunta tayo dito, yung, yung kasama yung bata niya, ano?
Di wala pa, wala pa, wala pang anak yun.
Niya, ano, bunso. Kasama nila ka.
Oo, si Kendra, nung papunta na tayo.
Oo, akala, akala nila bagyo. Ay, ayun pala, wala.
Malapit na eh.
Ayun pala, ganito lang.
Ang lapit na pala no.
Ayun pala, ayun pala, ganito lang.
Wala pang wala pang thirty minutes.
Oo, hindi naman pala maulan.
Hindi mo alam kasi noon.
Wala.
Sa labo.
Di naman pa, wala naman thirty minutes pala yung biyahe.
Wala.
Sabi nung ano, nasa kalahating oras lang.
Galing na.
Ay lalo na kung babakbakin mo yung truck ko.
Pinasa na tayo, nandun na tayo sa ano, doon, yung may tindahan.
Malapit na, yung may, oh, yung may, may riprap na ginagawa kanina, yung landslide.
Tindahan, di ba? Kaya nga.
Yung ano ng,
Baka may dagdag pa kayo.
gusto ni ano, gusto ni R J bumili ng ganitong sapatos eh.
Hindi tayo.
Pang hubad na. Ganito, ganito lang.
Wala, wala pang ano.
May Kyrie dun eh, maliit kay R J kaya. Ang ganda ng Kyrie.
Uy, wala, walang ano, yan. Wala man lang pa, dat, dat, sagot mo na ito lahat to ah. Uy, dapat sagot mo na lahat to ga.
Ano yun, so, ano yun?
Galing.
Yung mga nakadikit na yun.
Galing kang Hong Kong ah.
Ha?
Ref magnet yan.
Anong yan?
Ah, magnet.
Ah, magnet?
Wala. Sa inyo, bili kayo. Kami, wala naman kami.
Ay, ay, ay.
Ref magnet. Free pa yan?
Yung ano? Magnet yung ano?
Wala rin itong ano, sticker.
Mga dumidikit?
Sticker, wala.
Ha? Yung mga dumidikit?
Oo, sa ref.
Tapos ref ng brand.
Ano, magnet yung kinakain. Yung Ilocano, pang Ilocano.
Bagnet.
Ah, bagnet. Bagnet pala yung bagnet.
Ano pala yan? Unisex pala yung ano, unan. Kaya pala ano. Pwede rin pala pang babae. No? Para kasi pag
Ayun, ayun, ayun. Kaya, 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 kaya natin naman yun, akala ko ay pa, parang hay-hay eh.
Dahil pa ikaw nagka-ulcer sa ginagawa mo, dapat kumakain ka konting kanin lang, huwag lang mabutas yung bituka mo. Oo, tonta kapag diet ka, pero pag tinamaan ka ng ulcer, magsisisi ka. Konti ka lang kumain, konti lang. Once a day, pwede yun.
Pero kumain na siya, hindi naman siya
Oo nga.
Pwede naman siya.
Ang tagal.
Yung paglalagay ko. Ano sa ko.
Wala lang sa ano, mag-review ka na lang doon sa ano, sa may kalingkong. Pero pera ka, magkano overtime mo?
Seven seventeen.
Eh dito ka sa twelve hours, one two, o malaki din sambal mo nun.
Ayoko na mag-guard, nakakapagod.
Ayaw mo naman magtrabaho.
Kahapon nakatayo.
Hayahay ka na kasi doon sa palengke.
Ang trabaho ko palagi
Ano gusto mo yung may ginagawa?
Ha?
Ano gusto mo yung may ginagawa?
Yung nakaupo lang.
Tanga nga siya. Relax na siya doon sa palengke. Inayawan niya pa.
Picturean mo ko dito.
Diyan ka lang naman nakatayo sa ospital eh. Sa entrance, pero pag nandun ka sa loob, nakaupo.
Shota pa, sabi sa Shota na yung Rosario si ano. Morales.
Asawa nga nung maliit na lalaki, maitim.
Hindi Rosario.
Asawa nung lalaki.
Sabi Rosario.
Hindi yun. Yung maliit na nakulot ang buhok, yun ang asawa niya ngayon.
Trabaho niya.
Hindi, yung sa ulo ba? Sakit ng ulo. Grabe sakit ng ulo ko. Kung ano ko nakaligo ako kanina.
Oo, prepare ng gamot ko. Isang aspirin,
Magkano yung sahod natin ah?
isang carvedilol.
Dapat Saridon na lang pala dinaon ko. Hindi, sa sipon eh.
An, sa gitna kan. Sa gitna. Yan, doon pa, banda pa doon.
Ay, dito may halaman.
Oo, sa taas ang ganda ng view. Nagpicture ako sa taas.
Taas?
Oo, umakyat ka. Hindi nga, ang ganda ng view. Umakyat ako kanina eh. Ayun, oh, nagkakayo eh.
Nag ano, nag nag-blow out si Bilas. Sagot niya lahat.
Ako wala akong pera.
Salamat, Las. Ang bait talaga. Ito yung bilas kong pinakamabait. Ganda rito.
Almost three hours biyahe natin ay no?
Ano?
Wala. Alas sais tayo umalis dun eh. Wala pa na alas nuwebe dumating dito eh.
Alas sais. Umalis tayo doon, pasado alas sais. Dumating tayo rito, wala pang alas nuwebe. Lalo na ko yung takbo natin, dire-diretso, yung bakbak talaga.
Hmm.
Magsunod kasi, magpalit ka na ng gulong. Iniisip ko rin yung gulong mo eh.
Kaya nga eh.
Sabi ko, manipis na yung gulong ni Flash. Baka ano, kaya pag yung medyo malayo na, nagmi-minor na ako, tambay-tambay na ako sa gilid eh. At pag mga fifteen to twenty minutes wala ka pa, iikot na ako pabalik.
Yung pagdadaan ako sa may basa, galing sa mabilis, tapos may basa, bigla, i malayo pa lang, nakita ko ng basa.
Oo. Basta tanda mo, pag may basa, huwag kang mamimreno.
Malayo pa lang, mag-aano ko na yun.
Bakit?
Hindi, magmiminor na ako, malayo pa lang.
Minor lang. Huwag kang mamimreno kasi pag nagpreno ka, dudulas ka.
<clears throat> Hindi. Dudulas yung likod nun.
Minor lang.
Hmm.
Take ka ng preno, bahagya, hindi yung full brake.
Minor. Konti lang.
Bahagya lang. Yung gumagano lang yung gulong. Basta umiikot pa rin.
Hmm.
Yun yung mga teknik.
Lalo yung likod nun, dulas na yung likod nun.
Yun nga.
Pakurbada pa naman yung mga basa.
Kaya nga. Tapos may putik pa. Sa una-unahan, may putik.
Hmm, putik. Yung ano, yung may buhangin. Pakurbada, yung naka kanina. Gumanon yung likod ko, konti.
Nasa dito sa kanan, gumilid ka eh, gumitna ka lang.
Nadaanan ko yung buhangin.
Teknik lang naman dyan sa mga kurbada.
Meron ka ba anak ni ano, Praning? Babae?
Yung praning.
Yung sa kaibigan ko.
Ano? Ano ba yan?
Ayan naman.
Susumba?
Yeah.
Mamaya naman pagkakain kami.